Lahat tayo ay may mga pangarap na gustong makamit. Maaring nais nating makita ang ating pamilya na magkaayos, mawala ng timbang, o magsimula ng sariling negosyo. Ngunit kapag tumatagal ang panahon, mga buwan o kahit taon, at walang nakikitang pagbabago, madali tayong mawala ng pag-asa at isipin na hindi na ito mangyayari. Maaaring mag-isip tayo na ito na ang pinakamabuti at kailangan nating tanggapin ito. Lahat tayo ay dumaranas ng pagkabigo, pagkatalo, pagkawala at sakit. Bahagi ito ng buhay at madaling mawala ng pag-asa. Minsan, ang mga bahagi ng ating buhay ay parang hindi nauunawaan. Ang mahalaga ay kung paano natin hinaharap ang sakit. Ang sakit ay nagpapabago sa atin. Bawat masakit na karanasan, kahit hindi mo gusto, ay nagtuturo sa iyo ng mga bagay na hindi matutunan sa magaan na panahon. Sa mga panahon ng hirap, kapag hindi ka komportable dahil sa pagkawala o sakit, madali kang matakot. Ang kung paano ka babaguhin ng sakit ay nasa iyo. Maaari kang maging mapaghiganti o maaari kang maging mas mabuti. Maaari kang mawalan ng pag-asa at sumuko sa iyong mga pangarap o magkaroon ng bagong sigla at kasiyahan sa mga bagong pagkakataon. Nakakaranas ako ng mga pagsubok, ngunit hindi ako nagreklamo dahil ako ay isang mandirigma. Alam kong kaya kong harapin ito. Huwag magreklamo sa mga pagsubok o sakit. Kung wala ito, hindi natin maaabot ang ating mga layunin. Minsan tayo ang nagdudulot ng sakit sa sarili natin sa pamamagitan ng maling desisyon tulad ng pagkakaroon ng masamang relasyon o sobrang paggastos. Ngayon harapin natin ang mga resulta kahit na ito ay masakit. Lahat tayo ay dumaranas ng sakit, ngunit ang hamon ko sa iyo ay huwag lang dumaan dito, kundi lumago ka sa proseso. Ang hirap ay pagkakataon upang maging mas malakas, magkaroon ng magandang pag-uugali at bagong tiwala sa sarili. Kahit sino ay maaaring sumuko at hayaan ang sakit na talunin sila. Ang sakit ay hindi para pigilan ka. Ito ay para ihanda ka, dagdagan ka, at paunlarin ka. Ang mga pagsubok ay bahagi ng buhay. Huwag mong sabihin na hindi mo kaya. Hindi ka mahina, kaya mo ito. Sa kalaunan, mawawala ang sakit at magkakaroon ka ng bagong lakas. Hindi dahil hindi pa nangyayari ang isang bagay ay nangangahulugang hindi ito mangyayari. Laging may mga bagay na sumusubok sa atin na tumigil kung nasaan tayo. Ang buhay ay may paraan upang itulak ang ating mga pangarap pababa at minsan ang mga pangarap ay natatakpan ng mga pagkabigo o pagkakamali sa nakaraan. Kung naaalala mo ang sakit at mga pagkakamali, baliktarin ito at alalahanin ang iyong pangarap.
Baka may mga pangarap kang natabunan. Dati naniwala kang makakagawa ka ng maganda, magiging leader sa kumpanya o matatanggal ang bisyo. Maaaring maraming taon na ang lumipas at nagkaroon ka ng mga pagsubok, pero huwag mong tanggapin ang iyong kalagayan. Gusto ng kaaway na linlangin ka, na i-bury ang iyong pangarap at isipin na hindi ito magiging totoo. Huwag maniwala sa mga kasinungalingan na ito. Hindi pa huli para sa gusto mong maging. Bawat oras na aalalahanin mo ang iyong pangarap, tinatanggal mo ang dumi at binubunot ito. Ang tunay na tanda ng isang kampeon ay kahit na may dumi na itinapon sa iyong pangarap, hindi mo ito hinahayaan na matabunan. Patuloy mong tinatanggal ito at umuusad. Ang patuloy na pagsusumikap at halos walang natatamo ay hindi katapusan ng iyong kwento. Ang mga magaan na pagsubok ay pansamantala. Ang pagsubok ay pansamantala, ngunit ang kaluwalhatian ay walang hanggan. Panginoon, naniniwala akong ito ang taon ko para maging malusog at buo, para makilala ang mga tamang tao, para umangat sa aking karera at pumasok sa bagong antas ng aking kapalaran. Ito ang taon ko para makamit ang mga pangarap, makalaya sa depresyon at makilala ang mga tamang tao. Ito ang taon mo para makita ang katarungan, para sa pagbabalik loob at bagong simula. Ngayon, ituwid mo ang iyong isipan sa tamang direksyon.